Time check tayo. eleven oh eight A M. Habol ang hininga ko ah. Push up, cardio. Talagang random din. Lapit na. Sa kalimitan yan, mga ganyan, mga senior naglalakad dito. Mga nakatira dyan sa baba. Parang kami dyan din lang kami nakatira sa baba na yan, yan. Mataas kami dito, itong aming pinakapasyalan. Itong lugar na to. Focus tayo sa ating tinutungtungan. Ah, mamaya tayo magugulong pababa. Yun, magandang buhay mga kalayas. Yan, magandang umaga po dito sa amin sa Barcelona, Spain. Ah, dito naman ako sa labas ng aming bahay. Mga kalayas, tayo magkakardyo ngayon. Samahan niyo ako, tayo pupunta dun sa bundok na yon. Dun. Yan, puntahan natin, dyan tayo magkakardyo. Dyan. Dyan sa bundok na yan. Hanggang doon lang tayo dyan. Dyan sa bilog na yan. Yan, dyan. Dyan lang tayo pupunta. Yan mga kalayas. Babat malabo. Yan, dyan tayo pupunta sa bundok na yan mga kalayas ha. Yan, tara, samahan niyo ako magkardyo. Yan, lakad tayo, lakad. Okay mga kalayas, yan, dito tayo sa circle, oh. Ayan, oh. Dito tayo ngayon. Dadaan tayo sa lalim na yan, sa, uh, over, sa underpass na yan. Ayan. Okay. Tayo, naglalakad lang tayo, cardio tayo, cardio. Tapos sa mga dadaanan natin, doon tayo magseset ng mga ng mga set ng push-up na gagawin ko para sa araw na to. Ayan. Doon tayo magseset kada, uh, kada isang lugar na matitigilan natin. Gagawa tayo ng set ng push-up hanggang sa makabuo tayo ng one hundred push-up a day. Okay, mga kalayas. Okay, ayan na tayo mga kalayas. Nandito tayo sa mahabang daan, oh. Ayan, oh. Ayan yung mahabang daan. Ang bilis sila magtayo ng building, oh. Nakatayo na kagad ito, oh. Ilang buwan pa lang eh. Ang bilis. Ayan, dito tayo sa mahabang daan na to. Ayan, ayan na papunta doon sa tabi ng bundok. Tapos doon tayo pupunta. Ayan. Puntahan natin yung lugar na yon. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan.
Yan, puntahan natin yan. Yung bilog na yan, yan, dyan lang tayo pupunta muna. Tatambay tayo dyan, dyan tayo magpapahangin. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon. Ayan. Push the button tayo para mag-green. Ayan. Okay mga kalayas, yan, ito na yung tabing bundok. Andito tayo sa Rotary. Ito yung Rotary Club. Ayan. Dito tayo. Ayan mga kalayas. Ayan ang Rotary. Rotary International mga kalayas. Ayan, no? Talagang tatatlo lang ang kinikilala sa mundo na na pinag-aralan na, no? Mediko, abogado, inhinyero. Di ba mga kalayas, ano? Wala yung mga politician, wala yung mga ganun, ano? Ano? Wala, ano? Talaga tatatlo lang ang kinikilala sa buong mundo na ano, na pinag-aralan ng tao na importante. Yan. Mediko, abogado, at saka inhinyero. Nabubulol na ako, yan, ano. Ito tayo mga kalayas, sa tabi ng bundok. Ayan. Ayan, ayan tayo dadaan. Papunta tayo doon sa taas. Ayan, tawid tayo dito. Ayan, doon tayo dadaan dyan, sa lugar na yan. Ayan, daan tayo sa mga malalaking basurahan. Ayan. May dumaan na bus. Ayan mga kalayas, ang ating target na pupuntahan na. Ayan, tatarget lock natin. Ayan. Yan, dyan. Dyan tayo pupunta. Ayan, target lock. Ayan. Dyan tayo magpapahinga. Kumbaga. Ayan. Isa tayo maglakad. Mga kalayas. Malap malayo pa tayo. Dito pa lang tayo.
Tapos na yung mga apartment oh. Ayan, mga kondo. Mga bahay. Bilis lang ano. Halos isang taon lang tapos na lahat. Ayan oh. Ayan mga kalayas. Mahamog oh, mapag oh. Ayan, dito tayo sa taas sa stage. Ano yung stage two? Stage one. Ayan. Ayan, dito tayo. Sa may ginagawang building na yan oh. Ito. Umpisa na dito pagtaas sa bundok mga kalayas. Ayan, dito tayo. Ayan. Magseset tayo dito ng isang set ng push up para masikatan tayo ng araw. Okay mga kalayas, ayan, dito tayo. Ayan oh. Ayan. Ayan yung kabuuan ng Barcelona. Hindi lang masyado kita at against the light tayo. Ayan. Tataas na tayo dito. Ayan. Mga kalayas. Ayan, batuhan. Taas tayo dito. Itong ating pinakang kardio. Ayan. Taas na tayo dito. Oh. Sa mga matitilos na bato. Oh. Matitilos yan oh. Ayan. Ito. Ayan. Ito yung saka din dito. Similar to dun sa sa Agsay Tres. Ayan. Balang araw makikita ninyo yung sinasabi kong lugar na similar dito sa bundok na to. Ang kaibahan lang nun, yan ay dagat. Yan, dagat yan. Dagat yan, baba yan, dagat. Dito naman, eh, kabahayan ang kaibaba. Okay. Dito tayo sa stage two ng pagtaas. Hingal lang agad eh. Ano ba yun? Ayan. Dito.
Okay mga kalayas, continuation na tayo ng ating cardio. Ayan. Taas naman tayo, taas. Ilang, ilang minuto lang ang pahinga. Akit ali. Ayan, para ma-maintain yung ating breathing na habol. Ayan. Taas tayo dito. Tapos tigil tayo pagdating doon sa puno na yon. Ang ating lugar. Ayan. Time check tayo. eleven oh eight A M. Habol ang hininga ko ah. Push up, cardio. Talagang random din. Lapit na. Ah, parang kukolaps ako ah.
Ah. Uh. Laki ko ano. Hingal din pala pag ginawa mo yun. Yung pupush up ka, tapos aakyat ka ng, sasakad ka ng medyo slope na lugar. Pagkatapos, pagsakad mo ng kaunti, pupush up ka ali. Pagkatapos mo pupush up, kahit sabihin mga ten reps o fifteen reps lang yon, aahon ka din ng ganong kataas. Pag pagdating mo dito sa taas, talagang <sighs> oh, kakaiba. Oo. Ngayon ako nakaramdam ng ganitong exercise. Ah, sarap naman eh, pawisan naman ang likod ko eh. Ayan mga kalayas, kami ali. Ayan, dito tayo mga kalayas sa taas. Sa stage three ng aking nakitan. Ayan oh, mga senior o mga nakabike. Ano sinabi ng mga pabike-bike dyan sa atin sa Pilipinas. Wala pala kayo sa mga tiyuhin ko eh. Oh, oh ayan, mga tiyuhin ko yan ha. Oh, isipin nyo. Oh. Di ba? Oh, ayan. Bundok pa to, tinataas nila yan dito sa bundok. Doon sila nadaan, malimi, minsan doon sila nadaan sa aking inakyat ng sakad, doon sila nadaan nakabike. Malimit doon sila bumababa dito. Pero ang realidad dito sila nadaan yan. Kapag ganyan hanggang doon, sa makarating sila dyan sa Tibidabo. Tapos sa likodan yan, meron pang dindaan ng bike. Yan yung pataas na yan, pwede rin daanan yan ng bike. Yung mga yan, mga daan na yan ng tao. Dinadaanan din yan dito ng bike ng aking mga tiyuhin. Yan oh.
Isipin nyo man, mga tiyuhin ko, lalakas, o, di ba? Yan, mga nakabike lang yan. Yan. Tapos kalimitan yan, mga ganyan, mga senior galaka dito. Mga nakatira dyan sa baba. Parang kami dyan din lang kami nakatira sa baba na yan, yan. Mataas kami dito, itong aming pinakapasyalan. Itong lugar na to. Eh mga kalayas, dito tayo ngayon, oh. Ayan. Naka, dito tayo sa ating target lock. Ayan. Kasi yung pinakaitaas nito, yung tower na yan. Ayan. Ah, di ba ga? Ayan, dito tayo. Malapit na yan dito. Mga dalawang ahon na lang. Isang ahon dito, tapos isang ahon doon. Dalawang ahon na lang yan. Ayan. Pero ano ba, punta pa ba tayo doon? Hindi na. Dito na lang tayo, ano. Dahil nalalamig ang likod ko, medyo iba na ang aking ang aking ano ng pananalita. Parang nalamigan yung likod ko, kaya bababa na tayo mga kalayas. Ayan, umpisa tayong bumaba. Dahil natuyuan ng pawis yung likod ko. Basahin na yung damit ko eh. Wala akong dalang pamalit. Ayan, bababa na ulit tayo. Diyan na ulit dadaan. Ayan mga kalayas, baba naman tayo ngayon. Medyo madulas. Dahil tuyo ang mga bato. Nakalutang siya. Kaya medyo pag tungtong ay medyo nagulong. Yan, madulas siya, madulas. Kaya ingat tayo dyan. Ito lang yan, oh. Yan, mga ganyan, oh. Nakakibo. Sakit din pag napatapilok. Sa halip na wala nararamdaman ay magkakaroon, ano. Kaya dahan-dahan lang tayo pababa. Focus tayo sa ating tinutungtungan. Baka mamaya tayo magugulong pababa.
Ayan mga kalayas. Ayan, magandang buhay sa inyong lahat.
Y, y ellos lo visto que es.
Nagitla yung mga na... <laughs> Nagitla yung mga senyor sa likod ko at ako bigla umimik ng malakas. Ay mga kalayas, hanggang dito na lamang. Dito ko tinatapos ang aking vlog ngayon. At nakababa na tayo ng bundok. Ngayon, pauwi na ako sa bahay ngayon at magluluto naman ang kakainin. Kaya mga kalayas, hanggang sa muli. Hindi natin alam kung nakakumpleto ko ng one hundred push up pero magkakaalaman. Hanggang sa muli mga kalayas, adios!